Laman po ng social media at ito po'y balitang-balita ngayon na kuno nga ay lumayas. Siguro ang tamang term ay tumakas. Yun kasi ang sinasabi rin ng mga netizens. Tumakas na daw itong si Quiboloy. Matatandaan po natin na pinatatawag siya ng Senado, meron ng subpoena, wala nga lang na pirma ng Senate President. 2 linggo na hindi or isinantabi yung subpoena na yon, hindi pinirmahan agad para siguro daw makagawa ng paraan at yun na nga. Ito yung posibleng sinasabi nilang paraan na makalayas at makatakas ng ating bansa itong si Quiboloy para makaiwas sa investigasyon. Quiboloy, iskapo na. Kaya ba inupuan ang subpoena para mabigyan ng pagkakataon o ng panahon para lumipad ng China itong si Quiboloy? Yun ba ay naisip nating lahat? Nako, ano magagawin kasi niya sa China? Bakit? Regular ba siya nasa China? Alam niya na dapat siyang humarap sa mga investigasyon. Pero bakit siya lumipad sa China? Ibig sabihin, binabaliwala niya yung mga investigasyon na yon. Totoo yung sinasabi ng ilang mambabatas na feeling above the law etong si Quiboloy. May oras ka rin. Sabi nga ng iba. Quiboloy escaped to China to avoid Senate hearing on Monday. Nasa China na daw po etong appointed son of God na ito. Appointed son of God reportedly flees to China. Okay, so titignan natin. Bakit sa China? Hindi naman pwede sa America, sa US, at siguro sa ibang bansa na posibleng meron din siyang nakabinbin na mga kaso. Sa tingin niyo po, sa US lang talaga siya may kaso? Naku po, hindi. <laughs> You see, ito pong pinaniniwalaan na itong mga uto-uto nating kababayan na kuno nga ay appointed son of God. Ang naalala ko sa mga personality na todo ang pagsamba dito kay Quiboloy ay ang mga katulad ni John Magno. No wonder. Tingnan niyo naman. Tingnan niyo naman ang pag-uugali ng mga katulad nila, di ba? So, yun. Ito, appointed son of God reportedly flees to China. Tumakas na. A well-placed source told Politico that controversial Pastor Apollo Quiboloy reportedly fled to China amid U.S. charges and probes from both the Senate and the House Committee. Ayan. Matindi rin ginawa na si Zubiri. Ano po, kung naalala nyo, alam natin na suportado, taga-suporta, di ba? Ni Quiboloy ang isang senador na ito, etong Senate President. Marami tayong nakitang picture dati, katulad po nito. Anyway, hindi lang naman yan sa picture, pero totoo na obvious ba na hindi mo agad pinirmahan kung alam mo na urgent ang isang bagay? You see, nakatakas. You see, nakagawa ng paraan para hindi nga maka-attend sa Sa hearing or sa investigasyon. Clearly. Feeling talaga natin si Quiboloy ay sila'y above the law at naghahari-harian. Yan po, ganyan na ganyan po ang gusto na ring maging senador. Ay talagang nakakatawa. Nakakatawa na kayong mga botanteng Pinoy, yung mga uto-uto nating kababayan, kung sa tingin nyo ay dapat pa at kapani-paniwala pa ang mga katulad ni Quiboloy. Flight is always or is almost always an admission of guilt. Totoo yun. Abay lahat na nasasangkot sa kung anong katiwalian, kung anong krimen, ang unang iisipin talaga ay tatakas eh. Diba? Mangingibang bansa, magtatago sa ibang bansa, yun. So eto, napakaliwanag. Napakaliwanag na ba't ngayon? Hindi ka naman normally nag-fly to China. Pero yun na nga, makaiwas sa investigasyon. Bago daw ihain ang subpoena, ha, Zubiri, I won't be surprised if two dirty joints kill Quiboloy. Kill Quiboloy in China. Malapit na at isama na rin sina Bato at Bong Go. Pati na rin siyempre etong si Sara without H. A well-placed source, yun na nga, na kuno nga ay si Quiboloy ay nakalipad na sa China para tumakas, para magtago. So wala pa man din, investigasyon pa lang ito, due process pa lang. Binibigyan ng pagkakataon, ibig sabihin para magpaliwanag, pero ayan, iniiwasan. Ang isang tao kasi na umiiwas sa mga ganitong klaseng paliwanag at investigasyon, clearly guilty. Katulad na katulad ni Digong, katulad na katulad ni Bato de la Rosa na paiba-iba ang statement tungkol sa kanilang kinasasangkutang kaso sa ICC. Nako, good luck.